Muling nararanasan ang mahabang pila ng mga biyaherong pauwi sa iba't ibang probinsya sa Batangas Port. Samantala, umaabot na sa mahigit 48,000 ang bilang ng mga nagtawid dagat patungong Calapan City, Oriental Mindoro ayon sa Philippine Ports Authority. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Ivy, extended kasi yung holiday ngayong araw kaya naman dumagsang muli yung maraming pasahero dito sa Batangas Port. Isang araw matapos ang Christmas celebration, buhos muli ang mga pasahero sa Batangas Pier. Marami galing Metro Manila na pauwi ng Mindoro at Romblon.
Okay naman doon. Cool, cool ano lang, cool ride lang. Mabilis. Yun nga lang, pagdating dito, traffic, yung pila.
Sa waiting area pa lang, bukod na ang pila ng ambulant teller para sa mga kukuha ng terminal ticket. Nasorpresa si Christine sa sitwasyon kaninang umaga.
Akala namin bago magbagong taon yun na naman yung ano, madaming pasahero.
Pagpasok, panibagong bugso muli ng pila sa ticketing booth hanggang pagpasok na yan sa departure area. Dahil sasalubong sa bagong taon ng marami, bawal ang pagdadala ng mga paputok sa pantalan. Alam na raw yan ni Albert.
Bawal. Unang-una bawal. Pangalawa, ayaw na rin siguro magpaputok.
Mahigit 48,300 na mga pasahero ang naitalang incoming passengers sa Port of Calapan na galing Batangas mula December 21 hanggang Pasko kahapon. Sa ngayon, manageable pa raw ang sitwasyon. Tuloy lang ang biyahe ng mga barko. Sa tala nila ngayong araw, mahigit 3,000 ang outbound passengers sa Port of Calapan. Sa Lucena, Quezon naman, normal na operasyon ng pantalan. Tuloy-tuloy ang biyahe ng mga barko ng dalawang shipping lines doon na nagseserbisyo sa mga pasahero. Ivy, sa impormasyon na ibinahagi sa atin ng Port Management, base na rin sa naging karanasan, January 2 yung inaasahang pagbabalik ng mga pasaherong nagsipagbakasyon. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.